Yun lang. Tatlo yung box. Mel, kunin mo dyan, talupak. Kabigay kay Willie. Mel, talupak. Yun, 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 malaki oh, yan sa paa mo. Yan. Ba, baka meron pa dyan. Talupak. So, isang magandang magandang umaga muli sa ating lahat. So, isang mapagpalang araw na naman. Nakadali na naman, oh. Pinapagpala talaga itong <laughs> dalawa na iri. Talagang pinagpala. Thanks God. Ayan. Yan. Mas marami pa daw yung nakaraan. Mahigit 20. Ayan. So, kanina ay madalang yung titig. So, ngayon lang nakabawi. Nung malayo-layo na. Mahaba ng lambat. <clears throat> So, napakaaga namin umarya. At maaga pa rin suminyas ang aming ilawan. Halos ano pa lang, alas 3:30 yata ay nagasinyas na ang ilawan. So, naging problema namin, hindi kami nakaarya ng maaga. At gawa ng wala pang magbabalagbag. Wala pa rin yung maghihila ng halag. Ayan, kaya ayan oh, hindi madilim pa. So, kaibigan, comment ka naman.
hey guys,
Baka gusto mo makatikim ng lagidlid, eh, oh, bibigyan kayo ni Romel. Ayan, patawa-tawa sila, oh.
Romel na, Romel.
Uy.
Watch out.
Si Kapanga. Ay, si Kapanga.
Watch out.
Watch out daw, watch out. Ayan, so pinagpala talaga lagi. Alam niyo ba, kita nito araw-araw. Pag ho kami may lagidlid at may huli. Nako, talaga.
20 times.
Para kang nakapaldo sa ano, sa scatter. 20 times and 20 times. Talaga hong paldo lagi. Yung nga hong kakaunti ang huli.
Oh.
Ay, ang dala-dala pa hong isda ay pauwi may 5 kilo eh. Oh. Lalo na yung kakalahating tab. Ang dala-dala ho pa rin niya pauwi may 3 kilo. Ay, daig pa ho yung ano, daig pa yung magaling. <laughs> Talaga nang hinihimay, pati yung maliliit. Napakahimay talaga at gawa ng ibibinta ho yun doon sa proper, doon sa ano, doon sa kanila. Ipapangtaya sa scatter. Ay, gaano kaloko yan. <laughs> Tingin niyo naman, oh. Tayo buong-buong panga. Si Kuya Jay Hoy. Si Kuya Jay Hoy naghahanap ng ano, trengkahan ng kanyang bangka. Ay gagamitin ko sana ito sa Romel. Sasabit ko yung panga. <laughs> Joke lang. <laughs> O talagang paldo. Paldong paldo talaga.
Paldo naman.
Oo. Wala na makakatalo kay Romel pag sa palduhan. Talagang 20 times lagi. 20 times. Ang galing.
Buhay na, basta.
<laughs> Buhay na, pwede na mag-asawa uli ng pangalawa. <laughs> Ah, bigyan ko ulit, pre.
Mahanap, mahanap ko.
Oh, Mahanap pa, mahanap pa daw.
Mahanap daw, pre.
Gusto pa maghanap. Maghanap daw, Ineng.
Nagatambay sa kubo.
Ay, doon lagi nagatambay sa kubo. Doon sa ano, abantayan mo. At talagang doon lagi ay nakatambay. Oh, so, madilim pa, gabi pa.
Nag-chat kay
Okay.
Ayan oh. Talagang yun, may ilaw pa sa gitna at gawa ng madaling ano pa lang oh. Alas 5 pa lang. Ayan, si Kuya Jay, jumper. So, pasensya na ho kayo, talagang madilim. At gawa ng madilim pa.
Yung bata puta.
Gabi pa. Ayan. So, sana may pinapagpalain tayo na marami tayong huli dito. Sana ay marami. Ayan.
Ay, naminos ako sa inuman.
Sabi kanina ay 20 bucks. Kung talagang sapul yung isda.
Ano ko na sa ano?
Ayan, problema ay dumaan daw yung barko.
Ina mo, iba-iba pa eh.
Dumaan yung barko. At medyo kumalas daw yung ibang isda. Ayan oh. So, balagbag natin. Talagang madilim pa.
Huwag mo tayo lang.
Talaga, iniso ko kanina dahil panay ang sinyas namin sa tabi eh, wala pang narating na bangka. Ay galaw nyo ay alas 3:30 pa lang eh, panay na sinyas ng ilawan. Bago hindi pa kami makakari agad ng maaga. Ay grabe. So sa susunod ay pare-paras tayong maaga dito sa laot para kumundawahan man din yung ilawan ng isda ay makaarya tayo. Ayan. So tayo lang malakas. <laughs> Yan. Oh, talaga simot. Oh, <laughs> talagang simot, pare Igay. <laughs> Oh, wash out, pare Igay. Ko. Ayun pa, oh, meron pa sa sulok. Oh. Ayan, sabi na eh. Kasama na yung malabo.
Nangalat daw.
<laughs> Nangalat na. Okay. So may update ko lang kayo kaibigan. So comment ka lang, i-share mo na rin yung video natin. Maraming maraming salamat sa iyo kaibigan ha. So ayan o, umaga na ho, liwanag na. Pero saklit na kami. So siguro mga alas 6 pa lang eh. So ang problema oh, yan o. Dahil titignan yung jumper Jomar oh. Yan. Ayan oh, jumper. Ayan, kasama natin. Kaunti ang bangka ngayon dito at gawa ng ano, parang Burnok. Shout out. Ayan, hindi ba ano agad at gawa ng yung mga jumper yan dyan sa paloob, oh, sa loob pa. Uy, ang dami nung kay Michael. Inamit. Jackpot. Jackpot, Michael. Michael, jackpot. Ayan. Yan. Oh. Taol. Saklit na oh. Problema pending oh. Gawa ng ang jumper nila sa loob pa. So isang maganda magandang umaga muli sa ating lahat. So ang dami nilang titig. Gawa ng saklit na yan sa loob pa yung kanilang jumper. Iyan ang problema sa atin. Pag malayo pa, tanggalin na ang jumper para hindi maging problema. Pag halimbawa madaming isda, lako, yari. Mawawasak ang lambat natin. Pag ganyan ang ating mga sistema, mawawasakan tayo ng lambat, bibitin ng lambat. Ano, dami namin yan, no? Yan. So, shout out sa inyong lahat. Kaibigan. So, pakishare ng ating video na to. At i-comment mo na, i-follow mo na rin ang ating page. Ayan, maraming maraming salamat kaibigan. Ayan.
<coughs> Dahil titig, oh, may pambigay na naman tayo dito. Dagdag natin sa pambigay sa mga nagpa-follow sa atin at nag-share ng video natin. So makitaan lang kita lang, madami kang share lagi sa akin. Buong isang linggo, sigurado. Paldo ka rin sa akin. So may nabigyan na tayo, hindi ko na lang ina-update sa'yo, hindi ko pina-upload kung hindi ko pinipicturan. <coughs> Ayan o. Ayan o. Ayan o, yung mga titig na ano. Eh. Kaunti. Kaunti. Ano masaklit natin? Oh. Yan lang. Uy, yan lang ang nasaklit natin.
Yung badlong. Na. Lahat sa akin yung badlong na yan.
Yan lang. Tatlo yung box. Mel, kunin mo dyan, talupak. Kabigay kay Willie. Mel, talupak. Yun malaki oh, yan sa paa mo.
Pound, pound.
Yan. Ba, baka meron pa dyan. Talupak. Panibagong araw, panibagong vlog. So, hindi ito pala ulit-ulit. So, ginagawa ko lang na pinakang makapag-upload ulit ako. Pero araw-araw, bago. Hindi araw-araw luma. So, puro bago yung na-upload ko mga kaibigan. Ayan, ganito ang trabaho natin araw-araw dito sa Oriental Mindoro Bansud. Dito ang trabaho natin, ito ang pinagkakitaan natin. Ayan, yan ang pinagkakitaan namin dito. Ayan, kakaunti. Halos tatlong box lang ang inabot. Hoy, kaunti. Alaga naman, kaibigan. Sana bukas si, ano, makarami kami. Ha? Sana may pagbigyan kami na hindi lang 10, 20, 30. So, ayos na yun. Yung 10, hindi na rin naman masama. Isa puntab. Pero sana ay araw-araw ganito na may huli. Huwag lang masiro. Ay. Eh.
Andyan kayo!
Sana eh. Ayan o. Nandito tayo sa una. So, tayo, ayan o. Uy, kaibigan, pakishare ang video natin. Comment ka na rin. Ayan. Dalawang box. Eh.
Ilagay na yun. Alam na lang ganyasa.
<clears throat> Yung pangalawang ano, dablang, kakaunti. So, aga namin umarya. Yan, paldo naman sa lagid din si Jomar, hindi naman na zero. Ay, yan oh, jumper oh, dami. Punta tayo sa ulit, punta tayo. Oh, tara.
Sige, tugas na kayo dyan!
<clears throat> Eh, tasi, tasi. Yes. Ay, yun nasa uli.
Eh, pinaryahan pa. Hanggang kayo man. Dapat ito na tayo na lang ng mga
Eh, Mer, tasi, tasi. Ano, dahil titig oh. Ah, ang daming titig dito sa uli oh. Nagdaul-daul yung kanilang ano, lambat, jumper. Oh. Dami. Oh, dami talaga. Nagdaul-daul jumper nila. So matakbo na tayo. Si Michael malungkot. Ha! Tangina, bakit Michael? Anong ginawa mo? Ayan, kakaunti.
Sige, dabot pa!
Ayan, ay, si Parjar. Yan, dami.
Putang inang nari, oh.
Yan, dami jumper. Kaya lang ay talagang inabot na sa pasaklitan. Ayan oh. Oh, pagtulong-tulungan nyo na, iangat nyo na. At naabante na tayo. Dami. Kaya lang ay talaga yung kanilang mga jumper ay nagsama-sama talaga. Nagpisan-pisan ng kanilang jumper. Ganyan, pag yung madaming lagilid tapos napabayaan, talagang mumog. Oh. Uy, mumog talaga. Oh. Dami. Yan, kagulo na. Kanya-kanyang jumper oh. <laughs> Madami may-ari ang jumper na yan, hindi lang isa. Hindi lang isa may-ari. Hindi lang isa may-ari niya jumper na yan. Taas nyo na muna. Taas nyo na muna. Oh. Oh, may parang GR, yan kay Papa. Talaga nag, ano. Uy, paldo, ang mga kaibigan natin. Okay, dami. Oh.
Sige na! Ano na ako na nagkasali ang kanti?
Ah, ang dami. Paldo sila, paldo. Oh, kaya batak pa rin hanggang ngayon. Oh. Ala, sige. Batak.
Kuya! Kuya, naman kuya!
Yun yata oh, sa tabi.
Palpag!
Uy, oh, kanya naman. Paldo, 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 paldo. Oh, paldo sa lagitid. Paldo, paldo, paldo din bata, oh. Paldo ba, paldo? Hindi naman. Kakaunti. So, pinagpalang araw. Eto, oh, ang dami pa rin titig, oh. Grabe, ang daming jumper. Woo. Kaibigan, comment ka naman. Baka magkalagitgit ka. Grabe talaga. Yan, gulo-gulo. Ayusin pa nila yan. Kuha ng iba-iba may-ari. Ito pa tayong titig, oh. Uy, dinampot niya. Ay, hirap ayusin yan, yung ganyang gulo-gulo. Anong hirap niyan? Paldo talaga, paldo. Oh, paldo si BJ. Oh. Dami. Walang bata dito. Paldo niya yata. Okay. Ay, uwi na! Uwi na si Mrs. mo, pauwi na. Pauwi na para ikay pahinga lagi sa bahay ninyo. Kaya.